Guys, gabi na guys. Magbo-vlog, I thought of vlogging na lang. Andito kami ngayon sa Abaca, Abaca Coffee Shop. Adjacent lang to ng Chong Hua kasi dinala namin si Papay kaninang mga thirty minutes ago sa hospital.
Oh my God.
Kasi suka siya ng suka guys. Hindi ko alam kung bakit. Ang lalaki ng mga sinuka niya guys. Kawawa naman yung batang yun, oh. Ang sabi ni Kuya, pag uwi daw nila kanina galing sa bahay, uh, nagsasabi na daw si Papay na masakit yung ulo niya. So, Kuya just ignored it kasi akala niya siguro uh, normal lang na masakit yung ulo. Tapos, kami naman, natutulog na kami. Around eight thirty guys, tulog na kami sa taas. Kasi nga maagang maaga na kami gumigising ba dahil kay Kian. And then, mga around nine, tumawag si Kuya. Ang nakasagot si Kian. <laughs> Kasi si Kian gising pa pala yung batang yun. Buti na lang, nagising siya kasi ako tulog na ako at saka si Daddy. So yun, tinawagan kami ni Kuya kasi hindi siya pwede mag-absent kasi nga marami siyang, maraming tickets na i-close. May maraming customer, uh, kliyente ba. So, bukas pa kasi yung R D ni Kuya. Eh, tamang-tama guys, nagtanggal na ako ng aking mga makeup, kilay. <laughs> Para talaga akong may kano. Bata to. Pero wala kaming choice guys kasi emergency talaga. Eh nung nakita ko talaga si Papay guys, naka ano na, as in, luspad na kay now. As in, namumutla na talaga siya. So dali-dali kami pumunta sa kanila. Ay nako talaga. So ngayon, I just ordered uh, parang uh, cinnamon and then coffee guys kasi antok na antok na talaga ako. Kawawa naman si Papa, hindi pa namin maiwan yan. Sabi ko sa ano, uh, hindi siya admission, consult lang. Kasi baka madadala lang naman sa ano, sa gamot. Eh kaso guys, alam mo naman ang Chong Hua, ang daming pas- pasyente. Uh, labad ako ulo guys. So nagpaalam naman ako sa boss ko na baka malate ako tomorrow na makapag-login. Kasi anong oras na kami matatapos dito guys? Siguro mga alauna siguro ng madaling araw kami matatapos. So si Kuya, it's so timing din na mahina yung internet nila. So kinailangan niyang magpunta, and doon na lang mag-work sa bahay. So andun si Kuya sa Deka, tapos si Kian, dala-dala namin. Bumalik na rin si Kian. Doon na natulog si Kian sa baba. Kasi natatakot siyang matulog mag-isa sa kwarto kasi wala kami. Wawa naman yung anak ko eh.
Ay nako, ganito talaga ang buhay. Pag yung mga anak mo nangangailangan ng tulong mo, hindi financially guys kasi stable naman sila. Yung emotional, yung physical, ano. Kasi timing din guys, wala dito yung mama ni Papay, nasa U S. Okay na, Dad? Kain. Inom muna ako ng kape guys. <laughs> Para gumising yung mata ko. Pero dala-dala ko yung water ko. So, ito yung cappuccino sa Abaca to guys. And ito, cinnamon. Para makakain kami guys. Kasi medyo nagutom ako. Kasi ang aga kong nag-dinner around four thirty yata. Nakapag-dinner na ako. And then si Daddy din. Si Kian, hindi yun nag-dinner kasi busog yata yun. So, inom muna kami ng
Hindi na ko yun, di ano ni.
Hmm, wala man na siya kuan. Wala na sugar kay cappuccino man tamis naman na daan. Tabang. Wala na sugar?
Ako naman to. Tama.
Tabang. Pero okay na yun. Basta hindi lang ako antukin.
Kuwang ito.
Binabalikan ni Daddy yung kot, yung sasakyan namin guys kasi no parking daw doon. Eh doon siya nakapark. Ma, baka matow ng ano ba? Ng, anong tawag doon? Sitong. As in guys, nakapag-toothbrush na ako, nakapag-skincare na ako, <laughs> lahat. Kaya wala na akong kilay. Mm, sarap.
Konti lang tao dito. Mga estudyante.
Puro na taxi ako bilang dito sa
Wala pa makakauban ang nagpark.
Puro taxi.
So any, anytime, muhawa na sila.
Ang katong duha wa na, lakaw na.
Diya sa atbang, daghan naman to pagawas na ako.
Dahil nang park.
Hmm.
Clamp manggod.
So guys, andito ako sa Jollibee. Kasi nung binalikan ko si Papay, tinanong ko siya kung nagugutom siya. So, nagpabili lang siya ng burger. And bumili na rin ako ng tuna pie kasi hindi ko gusto yung cinnamon. Hindi ako sanay sa cinnamon, guys. Si Daddy, binigay ko na lang yung cinnamon sa kanya para hindi siya makatulog doon sa, sa sasakyan ba. <laughs> Kasi nga baka matow. eleven o'clock start ng towing pala dito, guys. Or hindi, hindi towing, ano yon? Ah, clamping. Oh, yun. So kaya kailangan bantayan ni Daddy. Ay, nako. Inom talaga ako ng coffee, guys. Ang tapang. Ay, may sugar pala ako dito. Sa bag ko. Kunin ko. And then after nito, babalik ako sa hospital. Diyan lang naman, oh. Ang Chong Hua, guys, adjacent lang dito. So, convenient talaga dito sa mga pasyente din. Kung nagugutom or may ano, may tubig naman dala si Papay. Si Daddy andun sa kabila, nagpa-park. Ay, good luck sa akin ito bukas, guys. Si Daddy talaga yung kawawa kasi magluluto pa siya ng baon ni Kian. Anong oras na kami makakauwi? Ay, nako. Guys, ang tagal, guys. More than fifteen minutes na ako dito. Hindi pa rin naluto yung tuna pie ko. Bukas pati guro to. <laughs> Ano ba naman to eh? Si Papay nag-aabang na sa akin kasi gusto na niyang umuwi kasi na okay-okay na daw yung ano niya. Sabi ko, hintayin mo ako dyan.